Dito kami sa Mang Inasal with Irene. Nasa Cabanatuan pa rin kayo mamaya. Punta na kami ng Manila. Yan ang aming food. Ayan si Papa, si Mother, Irene.
Kumain na.
Kainan na. Ayun, bukas na.
Dati naman ito mga dito.
Welcome.
Ang dati pa rin ito.
Malinis na malinis. <laughs> Mamaya maano na yan. Mamaya magulo na. Oh, ang ganda eh. Maganda yung view dito mga loves eh.
Dati pa rin ito.
Ayan oh, tignan niyo.
Dati pa rin ito ang ating condo.
Ang dating condo.
Sobrang nakatito.
<laughs> Ayan, ang beautiful view. Look.
Yan pa rin siya.
Mm.
Dito, ito nga dati, ano?
Ito nga yun pa. Dito na ako nagpabook.
Ayaw maniwala eh kasi.
<laughs> At nandito na nga kami sa Manila. Today is Today is June uh, June nga.
Walang mga extra pa sila po. July. June. June three.
June second. Ay, June three. Kasi tomorrow, June four ang alis ko. Mamayang madaling araw, mga loves. Alas singko na ng five thirty na ng hapon. Karating lang namin dito sa Manila. Um, magstay lang kami dito hanggang bukas <laughs> mamayang madaling araw. Kasi ihahatid na rin ako ni, ano, nila mama sa airport. Maya, maya. So, parang kailan lang dito ako nung, ano, kailan ba tayo, ma? One month? Oh, May six tayo nag May six dito. Tapos, ngayon, June, ano na, di ba, napakabilis ng one month. Pupunta muna kaming Robinson kasi itong pinag-stayan namin na Airbnb, mga loves. Ilang, ilang steps lang nasa Robinson <laughs> Mall ka na. Kaya ito yung pinaano ko. Saka alam na namin kung saan magpa-park. Kaya dito ulit ako nagpa-book. Kahit ano lang, wala pang one day. Half day lang. Robinson Mall!
Ah, dito rin sa Robinson.
<laughs> Robinson! Favorite mall ni Kirby. Robinson Mall. Malapit lang kasi sa airport to mga loves eh. Saka sanay na ako dito kasi tumira kami dito ng ilang years. So, masanay ako dito. Bibili lang kami ng kape mga loves. Alam nyo dati, dito ako nag-grocery. Kami dalawa ng asawa ko. So, nakakamiss lang na. Bibili lang kami ng pangkape ni Father. Oh, abat magaganyan ka pa, Papa? Eh, kape lang bibilin mo. Mahirapan ka pa mag-push. <laughs> Walang pinagbago. Ganito pa din mga loves. Oh. Cup noodles para mamaya, ah, ano na lang, yun na lang kakainin namin pagkagising mga loves.
Beef.
Beef. Bulalo sa akin mo.
Bulalo.
Mm.
Bulalo.
Eto na, beef. Walang bulalo. Okay na yan. May seafoods dito.
Isa tayo.
Oo. Sa'yo pa, seafoods?
Ang sipod sa'yo, amin to.
Seafoods. Eh.
No. Ito na lang daw, ma. Mm. Tayong chips. Nova chips. Bubble gum. Baon. Mamaya. Kaya kaming water, mga loves. Malaki ng water. Dito, dito. Ang daming tao, mga loves. Here. Gusto kong tikman to, mga loves. Oh. Calamansi. Fruit soda. Ayan. Hala, ininom mo na yun, ma. <laughs> Ube pandesal daw, sabi ni Podra. Check out na kami kasi yun lang ang kailangan namin, mga loves. Let's go! Dito kami kakain sa Savory kasi katapat niya lang ang supermarket. Ayan. Ayun na aming food, mga loves. Yan. Meron pa in order na ano, broccoli. Yan. Kainan na. Let's eat. Sarap ng kain. <laughs> Busy. Kain. Morning mga loves. Breakfast muna tayo bago tayo pumunta ng airport. Cup noodles. Ito yung pandesal na binili namin kahapon. Sobrang sarap. Pandesal. Ano ba? Ube pandesal with cheese. Sarap niya mga loves. Kain muna tayo. Cup noodles with ano, pandesal. And this is our view. <laughs> Punta na kaming airport. Bye, condo. Ay, condo. Let's go. Kuhanin namin yung pinark namin sa sasakyan dito, mga loves. Like, ito yung ano namin, yung pinag-stayan. Tapos, ayun lang yung Robinson Mall. Mga ilan, ten steps lang <laughs> siguro. Tapos, dito kami nag-parking. Sobrang lapit lang din. Ah, going to the airport, Terminal three. Tatlo ang maleta ko. <laughs> Pero pa tong check-in. Ay, ano, carry on. Yan. Kaya ko na yun. Ito na lang.
Pwede naman din pumasok doon na.
Si Pwede.
Dito na, no?
Dito na lang. Kaya ko na. Bye-bye na.
Dito na ka.
Hmm. Bye-bye. Hindi na po tayo. Ah. Ay. Bawal yata ito. So, pumunta na tayo sa ating boarding gate, mga loves. Ang hirap magpaalam. Um, pigil, ano na naman. Pigil na naman tayo ng iyak. Kasi mama kayo na pa umiiyak yun sa sasakyan, mga loves eh. But anyway, ganun talaga. That's part of life. Kailangan natin bumalik na at kailangan natin ano, bumalik sa trabaho. So, nasa San Francisco na tayo mga loves. Kailangan i-pick up yung luggage dito kasi dadaan yata ng custom. And then after nun, kailangan ulit natin mag-check-in para sa ating susunod na connecting flight. This is something new kasi like three years ago, nung umuwi kami ng asawa ko, hindi na wala namang ganito mga loves. So, hindi ko alam kung bago to or what. Pero three years ago, hindi kami nagganito. As in, hindi, hindi namin pinick up yung luggage namin. Dumiretso na yun sa Saint Louis. Pero ngayon, kailangan siyang i-pick up kasi i-check-in daw again. Finally, nakalagpas na rin tayo mga loves sa immigration. So, it's... <laughs> nahirapan ako medyo mga loves kasi uh, pagkalabas ko ng ano, di ba kukuhanin yung mga bagahe? Eh, ang bagahe ko mga loves, four in total. Meron akong three check-in. Tapos meron pa akong isang carry-on. Tapos may bag pa. Eh di, ang dami nun, di ba mga loves? But anyway, pagkalabas ko doon, kailangan mo kasing uh, i-claim yung bag mo. And then after nun, pupunta ka ng, it's either pupunta ka ng custom. I think kung pag natsyempohan ka ng custom, dun kaya yata i-check. And then after nun, punta ka ng uh, yung sa connecting flight mo. But anyway, sabi kasi doon, may sign doon mga loves na pagkakuha mo ng luggage mo, uh, go to the exit. Tapos, edi, binasa ko yun. Tapos nakita ko ng officer, nagtanong ako, saan po yun? Sabi ko na, where's the exit? Tapos sabi niya, this way. Tapos tinanong na yung passport ko. Kinuha niya yung passport ko. Tapos dinala na ako dun sa ano mga luggage. Alam mo yung i-check na nila yung luggage mo. <laughs> So dinala, dinala niya ako doon. Tapos chinek as in lahat ng bagahe ko. As in mga loves. Tapos pinapirma ako doon kung may dinedeclare ba ako, ganyan-ganyan. Tapos dineclare ko doon na meron akong dalang dried fish. Kasi anda, nakalagay doon, walang nakalagay na fish mga loves. Pero nakalagay kasi meats, vegetables, blah, blah, blah. So, Para walang trouble, inilagay ko doon na nag-open and close parenthesis na lang ako. Chinek ko yun and then nilagay ko dried fish. Sa sinabi ko sa officer. And then, um, after nun mga loves, pinacompute niya kung magkano lahat ng laman ng baggage ko. Eh, hindi ko alam mga loves. Like, estimate. Sabi niya, can you estimate? Eh, then, in-estimate ko na lang. Tapos after nun, chin-, oh, lagay mo yung baggage mo dito, ganyan, ganyan. Eh, di nilagay ko ng mga loves. Tapos isa-isa nilang in-inspect. Tapos meron pa dito na, kasi mga loves, pag nagta-travel ako, I always bring Tylenol, which is for pain, pag masakit ang ulo ko. Benadryl kapag, uh, ina-allergy ako. Tapos yung isa pa mga loves, na parang siyang cetirizine na pag na-allergy din. Yung Benadryl mga loves, kapag matutulog, yun ang maganda kasi pag ina-allergy ka, tapos matutulog ka, i-take mo yun. <laughs> Yun yung tinitake ko din para makatulog ako. But anyway, nakalagay lang siya sa maliit na ziploc. Kung natatandaan nyo before, sa ganito mga loves, so may, meron niyang label. Ay, itong maliit na to, yun yung Loratadine, which is for allergy, ganyan-ganyan. Tapos tinanong niya kung prescription medicine daw ba to, bakit nakalagay dito, dapat kasi pag nagta-travel ka, dapat nakalagay yan sa bottle, blah, blah, blah. Sabi ko, I've been traveling before, I've been traveling a lot. Ngayon ko lang na-experience <laughs> yan. Kasi every time na magta-travel ako, nakali-, nakalagay lang siya sa mini ano mga loves. Sa ganito lang. Kasi nga, ano siya, hindi siya, anong tawag dito? Ah, pag nakalagay kasi siya sa ano, ano yun, be-, bulky siya masyado. So, pag ganito, di ba, sobrang handy lang. Tapos, <laughs> eh, pag international flight pala mga loves, kailangan siguro, ma-, para iwas na din, no? Ah, ilagay nyo na lang sa bottle. Ayoko lang talaga ilagay sa bottle. Makulit lang ako, <laughs> mga loves. Kasi nakailang travel na kami ng asawa ko. Wala naman ako naging problema. Nito lang siya talaga. Tapos, hindi naman nila chinek. Sinabi ko lang, it's available over the counter. You don't need a prescription for that, blah, blah, blah. Tapos sabi niya, okay. Tapos tinanong niya ang trabaho ko. Tapos yung sinabi ko, I'm a registered nurse. Kasi tinanong niya, anong ginagawa ko dito? Sabi ko, babalik ako kasi tapos na ang aking vacation. <laughs> I need to go back to work. Tapos yun, nung tinanong, tinanong niya ano yung trabaho ko. And then, nag-continue siya na mag-search. And sabi niya, bakit ang dami, ang dami kong, eh, alam mo yung mga inhaler, mga love. <laughs> Ba't ang dami daw ganun? Sabi ko, ibibigay ko sa mga friends ko, ganyan. Tapos nagpunta ako ng Taiwan, ng Thailand, binili ko doon, blah, blah, blah. But anyway, natapos na tayo doon sa, natapos na doon, binigay niya yung passport ko. And then, dumiretso na ako sa connecting flight, which is kailangan mong i-recheck yung bag mo. So, i-recheck yung mga check-in bags mo, kukuhanin nila yon. And then, you have to go through check-in again. So, mag-check-in ka again, mga loves. <laughs> So, pagka-check-in ko naman, na-hold naman yung isa kong check-in luggage. <laughs> Sabi ko, bakit ganun? Lahat na lang chinecheck. Chinek na nga dun sa isa, tapos i-check pa ulit.
So, na-hold naman yun. Ang na-question naman doon mga loves is, alam mo yung mga milk scrub? Kasi dito ko siya nilagay sa check-in luggage ko kasi hindi naman siya liquid. So, okay lang yun mga loves. Sabi niya, bakit ang dami? Ano to? Sabi ko, liquid ano? Ang tawag dito, ay hindi siya liquid. Ang tawag dito yung salt scrub. Milk salt scrub mga loves. Yun. <laughs> Tapos, alam mo yung mga, may mga pinapahid-pahid sila para to check for drugs, ganon. Pero wala naman silang nakita, of course. Siyempre, wala naman tayong tinatago mga <laughs> loves. Nakaka-hassle lang kasi alam mo yun, check, check nila, tapos mag-check-in ka, tapos may makikita na may ano. But, nandito na tayo sa ating gate. Namili na ako ng aking pagkain, uh, egg with bacon and cheese. And meron tayong water dito. And then, ang flight ko pa mga loves mamaya pang eleven. Medyo maaga pa. Alas otso pa lang. So, meron pa tayong ilang oras dito. Tapos, makakarating ako ng Saint Louis ng six P M. Tapos, yung friend ko na, na, na naghatid sa akin, siya ulit yung magsusundo sa akin. So, napaka-ano talaga mga loves. Napakaswerte ko talaga kasi meron akong mga kaibigan talaga na, uh, willing. I, i, ano, alam mo yung nag-request pa siya ng day off sa work. Na-request pa niya yun para ma-pick up niya lang ako, diba? Sobrang ano, sobrang na-appreciate ko yun mga loves. So, ayun lang. So, pag magta-travel kayo from the Philippines going to San Francisco and kung may connecting flight kayo, ganun ang gagawin sa inyo. Wag na kayo magtanong kung nasan yung exit. Dumiretso na kayo dun sa may <laughs> ano. Kasi first time ko mga loves eh. Before wala namang ganun. But anyway, wala lang. Na-share ko lang para kung magta-travel kayo, meron kayong idea next time, di ba?
Finally, mga loves, pupunta na tayo ng Saint Louis. Alas dose na, makakarating tayo doon na mga delay na delay yung flight eh. Sa mga, ano na, six something.
So, finally mga loves, time check. It's exactly ten, ten P M na mga loves. So, kararating ko lang dito. Super thankful ako kasi may mga kaibigan ako mga loves na handa ang, <laughs> handa akong sunduin. So, yung naghatid sa akin nung, uh, uh, pauwi ako ng Pilipinas sa airport, is siya din yung sumundo sa akin. Kaya sobrang thank you, me. Thank you so much. I appreciate you. And ayan na yung ating mga bagahe. <laughs> Uh, sobrang nakakapagod mga loves, nakakapagod sa biyahe. But anyway, um, back to work na tayo. Actually, tomorrow, nirequest ko lang. Nakiusap ako dun sa manager ko na baka pwedeng hindi muna ako pumasok bukas. Kasi mga loves, as in, kararating ko lang ngayon. And then tomorrow, may pasok na tayo. So sabi ko, pwede bang bigyan muna ako ng kahit at least one day off? Kasi wala akong pagkain mga loves. Like, itong ref na to, <laughs> wala yung laman kasi bago ako umalis mga loves.
Ano lang, wala talaga akong pagkain dyan. Ayan o. So, sabi ko, kailangan ko muna mag-groceries. Kailangan kong mag, ano yung gawa ng, mag-prepare uh, ng pagkain natin kasi di, idiniretso niya ako ng schedule ko June. Today is June four. Si schedule niya ako ng June five, six, seven, eight. So, dire-diretso four days. So, nakiusap ako na baka bukas pwede na hindi muna ako pumasok. Pumasok na lang ako ng uh, Friday, Friday, Saturday, Sunday. And gladly naman, sobrang bait ng aking manager, mga loves, pumayag naman siya. <laughs> So, makakapagpahinga tayo tomorrow. Siyempre, um, lahat ng mga kailangan kong gawin for tomorrow. Check ng mga mails, mga ganyan. So, gagawin na natin siya bukas. So, ayan, that's it for today's video. And we're back. Balik na naman tayo mga love sa ano, tayo na naman mag-isa. <laughs> Ayan, pas, kinakausap ko yung asawa kanina, sabi ko kung na-miss niya ako. Na-miss ko tong bahay mga loves. Na-miss ko yung, alam mo yung, yung nandito ka lang. <laughs> Na-miss ko to and, um, ayun, magiging ano na naman tayo mga loves, magiging mag-isa na naman tayo. But that's part of life. We just have to accept it. Kasi wala naman na tayo magagawa. And, um, sa one month na pananatili ko sa Pilipinas, madami naging, syempre na, nakatulong yun sa aking mental health. Syempre dahil sa tulong ng aking family, sobrang laki ng tulong nila sa akin mga loves. Kaya sa lahat ng mga ah, sumubaybay sa akin, maraming maraming salamat sa inyo, sa walang sawang pagsuporta, sa lahat ng mga nakaintindi sa akin. Sobrang thank you mga loves, maraming maraming salamat. And ayun lang, um, magiging ano na naman tayo, back to work. <laughs> Kailangan natin magtrabaho na magtrabaho kasi buma kailangan ko mag-ipon na mag-ipon kasi medyo malaki talaga yung nagastos ko sa Pilipinas, which is hindi ko pinagsisisihan. And please do not bash my family mga loves kung gaano ako ka-generous sa kanila kasi alam niyo naman, like, you know, um, gusto ko lang ibigay sa kanila kung ano yung mga kaya kong gawin ngayon, kung ano yung kaya kong ibigay sa ngayon. Kasi sabi ko nga, pera yan, pagdating ko dito is makikitain naman din natin yan. I know, para sa inyo yung iba parang sasabihin na parang too much na, ganyan. Pero para sa akin mga loves, hindi, hindi naman sa, hindi pa naman siya too much for me. Siguro para sa inyo ganun. Pero maano ko naman yun mga loves kapag over ano na. Alam mo yun? Basta, kung ako hindi ako nagwo-worry, so please wag na kayo mag-worry mga loves. But I am thankful sa lahat ng mga concern sa akin. But rest assured mga loves na I am okay. Okay ako kung ano man yung mga gastos ko sa family ko. Kasi sa family ko naman yun mga loves. So hindi ko yun pinangihinayangan. So ayun lang mga loves. Maraming maraming salamat sa inyo. And abangan nyo na ang ating mga susunod na vlog. I just don't know kung ano yung ating <laughs> mga susunod na vlog. But anyway, kung ma-upload ko man tong vlog na to, malamang sa malamang, baka July na nga eh.
<laughs> Kasi sa sobrang dami kong vlog na natambak na hindi ko pa siya na-edit. So pag may time tayo mga loves, mag-i-edit na ang lola nyo para naman may mapanood na kayo. Yan. Maraming maraming salamat mga loves. And ayan, tignan nyo, nagpagupit nga pala ako. Super ikli na ang aking hair. <laughs> Ayan, na naparetouch ko na din ang aking kilay. At naparetouch ko na din ang aking lips. So, ready, ready to work na talaga ang lola nyo mga loves. So, that's it for today's video. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye!